Samantala, muling umarangkada ang pagdinig sa Senado kaugnay ng madugong engkwentro sa Mamasapano na ikinamatay ng 40 miyembro ng Special Action Force. Dito naungkat ang pananagutan ni Pangulong Aquino sa operasyon. Para sa update, makakausap natin ng live si Maeanne Los Baños. Mean?
Yes, Cherry, sa muling pagbubukas ng pagdinig sa Mamasapano encounter, nilinaw na ni Senador Juan Ponce Enrile na hindi politically motivated ang kanyang hiling na buksan ito. Kaya raw niyang palabasin ang mga ebidensya at testimonya ngayong araw na magsasabing direkta at aktibong nakialam si Pangulong Aquino sa Oplan Exodus. Si Aquino din daw ang approving authority. Nakipag-usap din daw si PNoy sa taong hindi naman bahagi ng chain of command ng AFP at PNP. Hindi rin daw gumawa ng kahit anong hakbang ang Pangulo para pigilan ang pagkamatay ng SAF 44 at para protektahan ang kanyang sarili, nagtago daw si Aquino sa likod ni dating PNP Chief Alan Purisima. Sa pagdinig, Cherry, inungkat ni Enrile ang mga naganap sa operasyon sa Mamasapano. Simula ng pinlano at nakipagpulong sila dating SAF Director Napeñas at dating PNP Chief Purisima kay Pangulong Aquino noong January 9, 2015, kung saan pinresente Napeñas ang buong plano para mapatay si Marwan. Doon din daw sinabi ni Aquino na dapat magdagdag ng tropa at makipag-coordinate sa AFP. Pero tanong ni Enrile, totoo bang tumanggi si Napeñas na makipag-coordinate sa AFP? Dahil anya, compromised ang AFP. Oo, ang sagot dito ni Napeñas. Sunod na tanong ni Enrile, wala man lang daw bang objection si PNoy nang sabihin ito ni Napeñas? Sabi ni Napeñas, wala. Naungkat din na sinabi ni Purisima nang matapos ang nasabing meeting na wag na muna sabihin sa AFP ang Oplan Exodus at siya na ang bahala kay dating AFP Chief Gregorio Catapang. Tanong ni Enrile, bakit nagbigay ng ganitong utos si Purisima? Sabi ni Purisima, hindi naman daw ito utos, kundi advice lang. Pero giit ni Enrile, utos ang binigay ni Purisima dahil utos ang kanyang tono. Mula sa January 20 hanggang 26 na target date para gawin ang Oplan Exodus, iniurong din daw ni Napeñas ito sa January 23 hanggang 26. Tanong ni Enrile, wala daw bang objection si Purisima at sa desisyong ito ni Napeñas? Sagot ni Napeñas, walang objection ang dalawa. Tanong ulit ni Enrile, sinadya daw ba ni PNoy itago ang impormasyon sa Oplan Exodus sa kanyang sarili at kay Purisima at Napeñas lamang? Pati ang command at control ng operasyon ay wala siyang pinagsabihan sa ibang cabinet members, pati sa PNP at AFP. Totoo raw ba ito? Totoo ito ayon kay Napeñas, gayon din ang sabi ni Purisima, pero giit ni Purisima, ang SAF naman ang nagpatupad at nagplano ng Oplan Exodus. Sinabi rin ni Napeñas na tumulong ang Amerika sa paggawa nitong operasyon laban kay Marwan at tinanong naman ni Enrile kanino galing yung $5 million na reward. Sabi ni Purisima, hindi niya alam, pero sabi ni Napeñas, galing ang 5 million pesos na reward o $5 million Na reward mula sa Amerika at 7 million pesos naman ang mula sa gobyerno ng Pilipinas. Sa mga oras ito, Sherry, nagpapatuloy ang pagdinig. Isang oras lang dapat magtatanong si Enrile, pero dahil nasa build-up pa lang siya ng kanyang mga tanong, pinagbigyan siya ng ibang mga senador na ipagpatuloy yung kanyang pagtatanong sa ibang mga resource persons na nandito ngayon sa pagdinig. Sherry.
Maeanne, tila yung mga nabanggit mo ay napag-usapan na dun sa dating pagdinig sa Senado. So sabi ni Senador Enrile, hindi daw ito politically motivated. Medyo baka maraming hindi maniwala sa kanyang pahayag na yan, considering malapit ang eleksyon at yung background ng mga nangyayari at kung sino ang mga personalidad na nag-ungkat ulit nito. No? Pero ang mahalaga dito, Maeanne, ano ang mga bagong ebidensya? At gaano ba katagal itong anong ito, pagdinig na ito, dahil syempre gumagastos tayo ng pera ng bayan dito.
Alam mo, ang pansin ko lang, Sherry, tama ka, yung mga naungkat, yung mga facts nung operasyon mula sa plano hanggang sa pagsagawa, nabanggit na to nung mga nakaraang pagdinig noong nakaraang taon. Pero yung pagtatanong kasi talaga ni Enrile, napapalabas niya, for example, na itinago lang yung impormasyon doon sa tatlong tao, kumbaga detalyado yung pagtatanong ni Senator Enrile. At sabi ni Senator Grace Poe nga nitong mga nakaraang araw, yun din yung sabi ni Senator Enrile sa kanya, maraming mga impormasyon na hindi na ipalabas dahil doon sa manner ng pagtatanong nung mga nagkaroon, nung mga senador nung nakaraang pagdinig. At ang sinasabi ni Enrile, kaya niyang palabasin yung mga impormasyon na yon using the same facts, pero sa uri ng kanyang pagtatanong, knowing na military person din naman siya dati. At yung sinasabi, yes.
Maeanne, Maeanne, ang pagtatanong nila, pwede nilang nagawa yan dati kasi pare-pareho yung mga guests na nandyan. Sana tinanong nila dati. Ang importante ngayon, ang mga bagong mga ebidensya na lalabas.
Exactly, Sherry. Yun ang lumalabas ngayon. Yung pagtatanong ni Enrile talagang very detailed, tas marami doon yes or no, hindi makatanggi, hindi makapag-explain yes or no. And doon mai-infer mo talaga, Sherry, kung ano yung nangyari, hindi mo nakita noong mga nakaraang pagdinig. Kung gaano katagal ito, ang sinasabi ni Senator Grace, hopefully isang araw lang at ngayon lang yun.
Okay. Ngayong araw lang na ito. So dapat lumabas ngayon kung may ipapalabas silang mga tape, meron sila ipapalabas ng mga recordings, dapat lalabas sa araw na ito.
Supposedly, yes. Supposedly, kasi ang gusto nila sana isang araw lang yung pagbubukas ng pagdinig. But we will never know kasi meron baka may humirit ng executive session, Cherry.
Okay. So far wala pang yung mga recording na
Wala.
ipe-play, wala pang desisyon tungkol dyan, Maeanne?
Honestly, sa mga oras na ito, Cherry, ang discussion pa lang, nasa January 25, operation ng Mamasapano at 8 a.m.
Okay. <clears throat>
Nandun pa lang, <laughs> ganun ka detalyado. Nandun pa lang yung pagtatanong ni Enrile.
Okay. Matagal-tagal ka pa dyan, Maeanne.
Yes, matagal-tagal pa to.
Maraming salamat at abangan namin ang update mo, Maeanne Los Baños.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.